Nakakatakot ang balitang ito. Mukhang may giyera talagang pinaghahandaan ang Estados Unidos. Kung hindi sa South China Sea, West Philippine Sea, sa may Taiwan. Limang aircraft carrier kasi ng US ang ide-deploy sa Western Pacific Ocean. Pero saan ba ang West Pacific? Ito ay sa kanang bahagi ng Pilipinas. Sobrang nakakilabot, di ba? Mga dambuhalang warship pa ng Estados Unidos ang ide-deploy malapit sa Pilipinas. Nasa Guam na nga ang USS Carl Vinson. Nasa Hawaii ang USS Theodore Roosevelt na pabiyahe na papuntang Asia. Nasa Japan ang USS Ronald Reagan at kasalukuyang papunta na raw sa South China Sea ang dalawa pang aircraft carrier na USS Abraham Lincoln at USS George Washington. Nakakapagtaka, di ba? Tapos nasa Pilipinas pa ang dalawang B-52 bomber aircraft ng US na pinaghihinalaang may bit-bit-bit-bit na nuclear bomb. Pero ang napakalaking tanong ngayon, may pinaghahandaan ba talaga ang US na malaking gulo? Palala rin kasi ng palala ang tensyon sa South China Sea at sa Taiwan. Literal na muscle flexing ang ginagawa ng US. Pero depensa ni Lieutenant Commander Tim Hawkins, regular military routine lang daw ang pagpapadala ng limang dambuhalang warship.
Why we are operating in the Western Pacific? Well, the Navy has been doing it for years. For more than 70 years, we have been operating routinely in not only the South China Sea, but throughout the Western Pacific to do a few things, to work with our partners and allies, to not only work with our partners and allies, but also promote regional security and stability, and kind of reassert our belief that all should operate in accordance with international law, rules, standards, and norms in order to keep the seas free and commerce moving freely.
Nagpapanik na nga ang mga Chinese ngayon sa sobrang takot na baka bombahin sila ng US. Inalerto na ang hukbong militar ng Chinese Army. Inakusahan rin ang Estados Unidos na US ang tunay na bully. US rin daw ang sumisira ng magandang sitwasyon at mapayapang kalagayan sa West Philippine Sea. Napakasinungaling talaga. Lakas ng loob magsalita nung wala namang katotohanan. Pag sila ang nagpakita ng yabang ng kanilang mga barko sa West Philippine Sea, okay lang. Pero pagkaalyado na ng Pilipinas, naghahamon na daw agad ng giyera. Iiyak nyo na nga lang yan, China.
在有关问题上的立场是明确的、一贯的。美方再次派航母到南海大秀肌肉，大家可以清楚的看到，到底是谁是南海以及亚洲地区和平稳定的最大威胁。
May isang Pilipino naman ang nagbibida-bida. Ginagawa raw tayong uto-uto ng US. Tunay na kaibigan raw at China at hindi kaaway ng Pilipinas. Ang tunay na lason raw sa tahimik na pagkakaibigan ng China at Pilipinas ay ang Amerika. Dapat raw idaan sa maayos na usapan ang tensyon. Pero nakakailang pag-uusap na ba ang China at Pilipinas? Napakadami na, diba? Nangangako ang China na iaatras ang kanilang Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea at hindi na bubulihin ang mga Pilipino fisherman. Pero ano na nangyari? Wala naman, diba? Dahil puro kasinungalingan lang talaga ang mga Chinese na hindi naman dapat pang pagkatiwalaan.
Power exerting, which is the United States exerting so much influence when it comes to foreign policy. Precisely because of Indo-Pacific strategy that is operating right now or being operationalized by the United States in the Asia-Pacific region. And I think my country is being used as a pawn or a proxy by the United States. That's really the fact of the matter. But of course, Filipinos like us, we don't want to have problem with the China. China is like a close neighbor. We cannot change geography. So as much as possible, Filipinos and Chinese have to work it out together, and the dispute should be managed carefully, open-mindedly, and pragmatically speaking, because that's just a tiny part of our bilateral relation with China. And I really hope that the current administration of Ferdinand Marcos Jr. will be more open-minded, will be more pragmatic in looking at the dispute. And
Pero kung mga Pilipino kaya ang tatanungin, kanino gustong makipagkaibigan ang Pilipinas? China ba o Estados Unidos? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.